Mag-isip nga kayo ng mabuti, mga kapatid. Ang Diyos ba ay mamatay? Malagutan ba ng hininga ang Diyos? At pangalawa, pwede ba ang Diyos buhayin ng Diyos? Kung si Jesucristo ay binuhay siya muli ng Diyos, ayon sa Biblia, ipakita ko ang daming teksto. Nga siya ay binuhay muli ng Diyos. Yung nabuhay na siya, Diyos siya or tao? Tao. Okay? Yung dinala siya sa langit, tao siya or Diyos? May buto at may laman. Ang Diyos ba may buto at may laman? Hindi, dahil ang Biblia niyo mismo nagsasabi na ang Diyos ay walang buto, walang laman. Si Jesucristo may buto at may laman, umakyat sa taas, kinuha ng Diyos, namatay, binuhay muli ng Diyos mula sa mga patay. Pwede ba doon na ang Diyos ay buhayin ng Diyos? Ibig sabihin, namatay siya, may kamatayan ba ang Diyos? Isang propeta, namatay sa lason, hindi siya iniwas ng Allah. Anong klaseng propeta? Tawa sila. <laughs> Ang anak nga niya, hindi niya naligtas. Humingi pa nga ng saklolo yung anak niya si Jesucristo. Ang bugtong anak niyang nag-iisang anak ay hindi nga niya naligtas ang anak. Paano niya ligtasin yung propeta? Ay hindi nga niya yung kamag-anak. Ha? Yung sariling anak niya hindi nga naligtas. Paano ligtasin yung hindi nga niya kamag-anak? Ha? Paano hindi siya naligtas? Di ba? Tumawa kayo. Isarili ng anak niya eh. Si Jesucristo, anak ng Diyos. Pinatay, pinako, pinatay, namatay. Naku, hindi naligtas. Tapos sabihin ninyo, hindi naligtas si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dinuraan, nilapastangan ang sariling anak, hindi naligtas. Mas laki sigurong halakhak ko. Si Jesucristo ay Diyos. Katawa-tawa. <laughs> Katawa-tawa talaga. Bakit? Basahin natin. <laughs> Basahin natin. Ephesians chapter 1 verse 20. Tagalog. Na kaniyang ginawa kay Kristo nang ito'y kaniyang buhayin maguli sa mga patay at pinaupo sa kaniyang kanan sa sangkalangitan. Eh kung ako Diyos, sino ka magpaupo sa akin? <laughs> Paupuin, upo ka lang dyan ha, dyan ka sa kanan ko. Eh Diyos ka, gaganon ka ng isang Diyos. Ay kung ako ay Diyos, papaupuin ko. Ako'y papapaupuin, paupuin. Sino ka? Ah? Ako'y Diyos rin. Sino kang magsabi sa akin, paupuin mo ako? Sino ka? Di mo ba alam Diyos rin ako? Para bang manager? Oh, utusan mo ang isang manager. Sabi na, manager ako, sino ka? Manager ako, manager ka pareho. Si Jesus ba ay siya ang Diyos, nag-iisang Diyos na nagkatawang tao? Or ang Diyos ba ay nanganak? Kasi hindi ito pareho eh.
The only God incarnate, nagkatawang tao, oh, siya, ang Diyos na isa, hindi naman dalawa, tatlo ang Diyos, apat, di ba? Ang Diyos na isa. Siya ba ang makapangyarihan sa lahat at nagkatawang tao? Hinukas niya, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos at siya ay naging tao? O ang Diyos ay nanganak? Tandaan ninyo, incarnation, nagkatawang tao, ang Diyos na isa, at nanganak, iba. Dahil pag nanganak ang Diyos, the God, the other one, the Father is existing. At ang isa ay anak. Pag sinasabi may anak, may ama, ang ibig sabihin may Diyos na bata, may Diyos na matanda. Mga kapatid, sino sa inyo ang tunay at totoong mayroong Espiritu Santo? Lahat kayo eh, nagsasabi. Kayo lamang, tayo lamang may Espiritu Santo, sila wala. Hindi ba kayo nakakahiya? Bawat isa sa inyo, yun ang claim. Dito ka sa Seventh-day Adventist, mayroon silang Espiritu Santo na guide sa kanila sa General Conference. Sa mga Katolik naman, mayroon din silang Espiritu Santo nandun sa Vatican City. Dito naman sa Iglesia ni Cristo, may Espiritu Santo rin sila dito sa Pilipinas. Mga born again, nandun sa Amerika, may Espiritu Santo eh. Mga Jehovah's Witness, doon sa Watchtower, may Espiritu Santo rin sila na guide sa kanila. Of thousands of religion under the banner Christianity, sabi ninyo, may tunay at totoo kayong Espiritu Santo. Mahiya na nga kayo. Nakakahiya kayo eh.